Miles Ocampo at Elijah Canlas, na huling nagpa-PDA sa kasal ni Jose Manalo, mukhang mas matamis ang pag-ibig sa ikalawang pagkakataon para kina Miles Ocampo at Elijah Canlas. Matapos ang kanilang paghihiwalay noong nakaraang taon, usap-usapan ngayon ang posibilidad na nagkabalikan sila. Isang viral na TikTok video ang nagpakita ng kanilang pagiging sweet sa kasal ni Jose Manalo at Mergene Maranan sa Boracay noong December 17, 2024. Sa video, makikitang hinalikan ni Elijah si Miles sa labi, na nagpalakas ng balitang sila na ulit. Sila na nga ba? Agad na nagkaroon ng iba't ibang reaksyon ang netizens dahil sa viral na video. Isang netizen ang nagtanong, "Sila ba ulit?" Bagamat walang kumpirmasyon mula kina Miles at Elijah. Para sa kanilang fans, sapat na ang kanilang kilos bilang patunay ng muling pagbabalikan. Sa isang interview, sinabi ni Elijah na "we're doing good" at "taking it." Sila kaya ay dahan-dahang bumabalik sa isa't isa? Ilang beses nang nakita sina Miles at Elijah na magkasama matapos ang kanilang breakup noong November 2023. Sa mga pribadong events at birthday celebrations, madalas silang makunan ng sweet moment. Sa Instagram post ni Miles, makikita ang kanilang larawan na tila masaya silang dalawa. Subtle hints lang ba ito ng kanilang balikan? Noong unang bahagi ng 2024, nag-viral ang isang larawan nina Miles at Elijah kasama si Director Peterson Vargas. Kapansin-pansin ang yakap ni Elijah mula sa likod ni Miles, dahilan upang magtanong ang fans kung sila na ulit. Ilang araw matapos iyon, sinabi ni Miles na "we're working on it" nang tanungin tungkol sa kanilang relasyon. Nagbabalik tambalan na nga ba sila? Bukod dito, naging bukas din si Elijah tungkol sa kanyang damdamin sa ilang panayam. Nang tanungin siya noong March 2024 kung naghahanap ba siya ng bagong pag-ibig, ang sagot niya ay makahulugan, "What if love pa?" Sinabi rin niyang marami pa siyang pagmamahal na ibibigay. Para kaya ito kay Miles? Sa huli, ang kanilang mga sweet moments ay nagpapaalala sa atin ng kagandahan ng ikalawang pagkakataon. Tuluyan na kayang magbukas sina Miles at Elijah tungkol sa kanilang relasyon? Malalaman natin sa Tamsa kabilang banda, mas maingat si Miles sa pagsagot sa mga tanong tungkol sa kanilang relasyon. Noong nausisa siya sa naging bakasyon niya sa Hong Kong, itinanggi niyang kasama si Elijah, ngunit inamin niyang inaayos nila ang kanilang samahan. Posible kaya na mas pinipili nilang tahimik na buuin muli ang kanilang relasyon? Laging sinusubaybayan ng fans ang kwento ng pag-ibig nila Miles at Elijah. Mula sa mga viral na post hanggang sa mga candid interviews, tila puno ng excitement ang kanilang love story. Handa na kaya silang kumpirmahin ang inaabangan ng lahat habang patuloy ang espekulasyon? Nananatiling pribado sina Miles at Elijah tungkol sa kanilang relasyon. Sa kabila nito, ang kanilang mga sweet na sandali ay tila nagpapahiwatig ng balikan. Mas pinipili kaya nilang ayusin ito nang hindi masyadong binibigyan ng pansin ng publiko. Sa ngayon, ang tanging magagawa ng fans ay maghintay ng update mula sa kanila.
Sa bawat larawan o pahayag nila, mas lalong lumalakas ang pag-asa ng mga tagahanga. Ang susunod kaya nilang hakbang ay magbibigay linaw sa usapin. Ano man ang mangyari, ang love story nila ay patunay na hindi laging diretso ang daan ng pagmamahalan. Minsan, kailangan ng oras, pagsisikap at tiyaga upang mahanap muli ang tamang landas. Ito kaya ang nangyayari kina Miles at Elijah? Patuloy ang suporta ng kanilang fans na naghihintay ng kumpirmasyon sa estado ng kanilang relasyon. Habang ginagalugad nila ang bagong kabanata ng kanilang buhay, malinaw na may koneksyon sila na laging nagbabalik.